Magandang hapon mga kasama sa cancellation. Ang sa akin po, kaya po ako nag-vlog po sa inyo dahil po dito sa papel na ito na galing ng Agrarian. Department of Agrarian Reform, tunay na pagbabago at reformang agraryo. Tatanungin ko po sana sa inyo, mag-comment po kayo kung meron kayong tanggap na ganito. Yung mga na-shout out ko na nag-file ng cancellation. Para maayos po natin ito. Kaya po ko kayo tinatawagan ng sina-shout out para alamin ko po kung ano ang nangyari dito sa nai-file nating cancellation case. Kasi ako po, nag-file ako ng cancellation case 2012 na nung na-receive ko po itong transmittal na ito galing ng Central Office, November 23, 2018 pa, nung kapanahunan po ni Presidente Digong Duterte. Marami akong naibigay na sulat sa kanila pero walang aksyon na nangyari. Puro thank you, thank you ang sinasabi ng mga taga-agrarian. Thank you daw at nag-file ako ng kaso. Pero wala silang naging desisyon. Ang ginawa po nila sa akin, ito po. Sasabihin ko na po sa inyo, bahala na silang sumagot. Meron akong hawak na titulo, na kung saan ginaya po nila itong titulo na ito. Pero ang mali nila sa bearing point, mali ang ginawa nila. Nagpasurvey sila ng sariling surveyor, sinubmit sa Register of Deeds, patitulo, yung ginawang Register of Deeds na titulo, dinala, isinubmit sa Land Bank. Ano, sinasabi dito sa titulo paggawa nila, oh, Land Bank certified true copy on file. Ayan, yan, yan, yan. Ito ginawa nila. Kaya lang ang naging problema nung hanapin ko sa kanila yung certified true copy on file na manggagaling sa Register of Deeds. Wala, marami silang mga rason. Meron yan, meron pero wala silang maipakita. Pero ang titulong hawak ko, kung titignan po natin mga kasama sa cancellation, ha?
Ang number ng titulo na ito, titulo ko ito, 69843. Oh, okay? Ginaya nila 6984. Ito yung titulong hawak ko. Ito yung titulo nila. Pinagawa nila. Ayan. Tapos dito sa date na ginawa, 31 ng October, 31 din ng October. 11/20, 11/20 din sa kanila. Alam niyo mga kasama, ganito. Marami kong abogado na kumuha ng advice na sabi nila, niloko kayo dyan. Sabi pa ng isang kaibigan kong judge, hindi ko na sabi ng pangalan. Kasi pagka ano, pumatay ka na lang ng empleyado ng gobyerno para makaganti ka. Kasi yan, panluloko yan. Oh, ito, ginaya na lang ng number ng titulo ko. Titulo, number, date, parehas lang. Itong titulo ko na ito, na hawak ko, may certified true copy of file. Ito, yung true copy of file na sa Register of Deeds. Oh. Meron siyang certified true copy, Xerox copy on file. Oh, pirmado ni Apollo Bello. Kapanahonan pa ni Bello to sa Register of Deeds. Ito, dalawa ito mga kaibigan. Oh, ito pa yung isa, dalawang yung ginawa nila. Oh. 667 852 naman to. Ay, ito rin, oh. 67852. Parehas din ng pagkagawa, parehas din ng ano, yun lang, merong giwang dito. Sa akin, buo. Ayan. Meron din siyang certified true copy and file manggagaling sa Register of Deeds. Ang masaklap dito mga kaibigan, ito hindi kuwan ito. Merong akong nakuha noon na payment release form. Makikita natin dito. Payment release form, ha? Oh. Payment release form ng galing ng Land Bank. Oh, nandiyan ang pangalan ng may-ari, oh. Yan. Vicente Pagirigan, Lolita Pabros. Tingnan nyo, walang perma. Walang perma, dalawa. Perma kita yung mga empleyado ng ano, gobyerno, Land Bank, ano, may mga witness pa. Na-withdraw yung pera. Oh. Yan. Si Salvador Salco. Oh, ito yung isa, Alvarez. Geronimo, Gregorio, Gregorio. No?
Ito yung mga requirements na sila isasubmit. Pero sa totoo lang, ito, meron itong kopya sa DAR na BOS. Ito pala, oh, BOS. Meron ako nito, BOS to. Voluntary Offer to Sell. Kaya lang, siguro hindi nila mahintay na isubmit yung titulo. Nagpagawa sila ng titulo, sarili nila, isinubmit sa land bank, i-withdraw yung pera, eh, ito na. Ito na yung ano. Kaya, mga kaibigan sa cancellation, mag-comment po kayo sa aking YouTube channel, Alyas Botog Turayong, para malaman ko rin kung ano ang nangyari sa cancellation case ninyo. Pagtulungan po natin to. Sa akin po, kaya po ako nag-vlog ng ganito. Wala na akong interest na kukunin pa yung lupa. Ang gagawin ko na lang, gawin natin kung ganito ang nangyari sa inyo. Ibigay natin sa gobyerno yung lupa. Kasi nga, meron akong nabili sa Recto na CARP program. Ito, binili ko sa Recto ito ha, sa Manila. Oh, yung nangyari sa amin, dito sa batas na ito na binabasa ko mula ginawa ni Ferdinand Marcos Sr., ang dating presidente ng 1972, yung CARP program. Inamyendahan naman ni Cory Aquino. Binasa ko po ito. Yung batas nitong nakalagay dito, CARP program, walang natupad dito sa mga ito. Pinag-interesan nila yung lupa, sinakop nila. Pagkatapos, tinitulo nila, sariling titulo nila. Kinuha yung pera, bayad. Pati yung mga tenants nila na pinagbigyan ng mga lupa nito, nag-issue sila ng titulo, binayaran nila ng kanilang sinasaka. Nagbayad sila sa land bank, pero nang i-verify ko, land bank ng Roxas, land bank ng Cauayan, hanggang sa Tuguegarao sa region, wala silang maipakitang mga certificate of full payment. Kaya, ewan ko kung saan napunta yung pera na yun. Dapat ma-action na ito ni Secretary ng DAR, Secretary Conrado Estrella III. Sir, pag-ayos po ito, hindi po pabor sa akin to. Pabor sa gobyerno ito. Kasi yung bayad ng lupa na yan, hindi napunta sa gobyerno. Napunta sa taong gobyerno. Sa totoo lang. Kaya kung pwede lang po, suportahan po natin to. Kung halimbawa, alam nyo, kasi ako medyo natagalan, marami pa akong death threat dito.
Na sinasabi na pag nabulgar ito, may matagal nang may naghamping sa akin dito, nagtatago nga lang ako. Na siyempre, nag-iingat lang ako. Kaya siguro, kung may papatay sa akin, kulang yung patong, mababa. Kaya hindi ako madali-dali. At meron akong sasabihin pa sa inyo ito. Itong nangyari nito, sa lupa namin ito, ang aggregate land holdings namin nung araw is 25. Sinakop lahat yan. Wala po silang itinira kahit na isa. Eh, hindi naman yata maganda yon. Kasi nakalagay dito sa batas nito, PD 27, eh, respect ang homestead right. Respeto ang Small Landowner Association of the Philippines. Lalo na sa mga urban areas, mga poor na landowner. Kaya lang ito, hindi naman yata maganda. Okay, para madali, tutulong po ako para kasi sa na-deny ng desisyon sa kaso ko, sa retention ko, ibibigay ko lang sa gobyerno. Hindi na ako magkuhan basta idaan sa tamang proseso, pabor sa gobyerno, hindi pabor sa mga taong gobyerno na nag-interest dito. Kasi nga, hanggang ngayon, papagawa sila ng mga titulo from EP title to private title. Ito, mga sir, EP title to private title ito. Ito yung EP ng isang tenant. Oh, 2 hectares po ito. Pinagawa ng agrarian noon ng private title, ito siya. Nabenta sa isang mayamang tao. Galing ng abroad, galing ng Kuwait. Binenta nila. Meron akong ebidensya, kumpleto ako. EP to private title. Binerify ko sa Register of Deeds yung titulo. Oh, ito, may certification na sinasabi na nawala daw, nakumpiska ng mga team group ng NBI. Eh, di, kasi pinaikot nila yung batas. Di ba ang patakaran nito, hindi mo pwedeng ibenta pang kwan lang, hereditary taxation lang ito, succession, sabi nila. Hindi mo ipamana mo sa kwan, hindi mo pabayaran mo sa kamag-anak mo, sa anak mo. Di ba yun ang patakaran yung nakalagay dyan? Pero ang ginawa nila, para magkapera sila, pagawa sila ng titulo. Yan o, titulo. Private title yan. Tinanggal pa rin yung CLT or may CLT. Dito, may CLT dito.
Sa EP title, sa private title, tinanggal nila. Okay? Mayroon pang third na part ito, sir. Sasabihin ko sa inyo kung sino tong abogadong magaling na ito. Mayroong magaling na abogado na parang author dito. Susunod ko na lang. Ay, part pa ito, part 3. Part 3 po. Abangan po ninyo. Marami pa akong i-vlog tungkol po dito. Pabor po sa gobyerno ito. Pabor sa gobyerno. Kung halimbawa, kwan, milyones din ito, parang pondo ng gobyerno. Tutulong na lang po ako. Hindi ko na po kukunin. Kung pag-interesan nila, bigyan natin sa kanila. Pero yung tamang bayad, tamang presyo ng para sa gobyerno. Ito po, salamat po. Shout out po sa inyo lahat mga nag-file ng cancellation case. Sana mag-comment po kayo para kung sakali ang nangyari sa inyo, ganito ang nangyari sa inyo, i-comment po ninyo dyan sa vlogger YouTube ko para alam ko po. Pagtulungan po natin to kahit na makarating pa kay President Marcos Jr. Para pabor naman sa gobyerno, hindi naman pabor sa atin. Ang nangyari, pabor sa taong gobyerno ang nangyari dito. Oh, salamat. Shout out na lang po sa inyo. Ingat po kayo. God bless po. Bye-bye.